Guys, may problema nga pala ako at hindi ko alam kung paano ko ayusin. Ayoko sana tong gawin kaso kailangan ko magpakalbo para gumaling ako. So ngayong araw nga pala, kahit napakainit, naglalakad kami. Meron kasi kami pupuntahan na special na celebration. At lahat nga pala ng team ay kasama. Bago nga pala kami pumunta sa venue, sinundo muna namin si Noknok Paputok. Isa nga pala siyang kilalang vlogger dito sa lugar namin. Pagkatapos ng guys, pumunta na nga pala kami dito kay Boy Machunurin. Isa-celebrate nga pala namin yung 100K followers niya. At meron nga pala ulit nagbabalik si Ichang Bunggan. Kaya guys, abangan nyo kung ano yung i-upload niya. At syempre, hindi mawawala si Aling Regina. Siya lang naman yung nagluto ng mga handa ni Boy Machunurin. Sakto nga rin pala dahil hindi pa kami nagtatanghalian. Grabe nga yung mga handa dito, parang birthday yan. Kulang na nga lang dito yung spaghetti eh. Tapos guys, nagtataka ako kung anong isda to. Kung bangus ba o tilapia. Pero guys, yung unang tingin ko nga pala dito, inihaw na tulingan. Tapos guys, si Boy Machunurin nga pala hindi mapakali kasi sobrang excited. Dahil Holy Week nga pala ngayon guys, napakaganda nga pala ng langit. Wala kasing mga sasakyan kaya walang polusyon. Sana palagi na lang ganito. At ayan guys, naghahanda na nga pala kami dito para kumain. Sayang nga lang guys, hindi kumpleto ang Team Dugyot. Siguro guys, mas masaya kapag kumpleto ang team na nagse-celebrate. Nagbigay na nga pala dito ng mga plato. At syempre guys, pagkaabot nga pala sa akin, kumuha na ako ng kanin. Konting kanin nga lang pala yung kinuha ko kasi nagda-diet ako.
Konti lang yung kinuha kong kanin guys kasi kukuha pa ako mamaya.
At syempre guys, kumuha na nga pala ako dito ng pansit. Sayang naman guys kung hindi ko kakainin. Konti lang din pala yung kinuha ko kasi mabilis to makabusog.
Konti lang din yung kinuha kong pansit guys. Konti lang talaga ako kumain ng pansit eh. Ayun na.
So syempre guys, bago kumain, nagpicture muna kami. At sa wakas guys, nahawakan ko na rin yung ulam na adobo. Ayoko kasi mag-umpisa kapag kulang pa yung nasa plato ko. At syempre guys, konti lang talaga yung kinuha ko dito kasi marami pa kaming kakain. Namumroblema nga ako guys, parang hindi yata ako makapag-sharon ngayon. Lugi kasi kay Kuya Dogs, mag-uumpisa pa lang ako, patapos na siya. Pati ba naman kamay nilulunok. Kaya guys, hindi na talaga ako aasa na makapag-sharon pa ako. Naalala ko nga pala yung mga kasama ko, pambato nga pala to sa mga buffet. Yung tipong malulugi na yung restaurant, hindi pa sila busog. Buti pa ako guys, kahit payat, mahina ako kumain. Yung kain ko nga guys, pang dalawang tao lang eh. Busog pa nga ako ng mga oras na to kasi kumain pa ako ng samgyup. Tapos guys, Kuya Dugs nga pala, nangunguha pa ng ulam kahit libre na. Eh yung adobo nga pala, nasa harapan lang niya. Malas lang niya kasi galing pa yun sa bibig ko. Pagkatapos nga pala namin kumain, ang merienda nga pala namin ay pakwan. Sobrang sarap dahil hinog na hinog. At syempre guys, hindi nga pala mawawala sa kainan ang soft drinks. Unang higop ko, lasang diabetes na agad. Pagkatapos nga pala namin kumain, nag-uwi na agad kami. Dumaan na nga pala muna kami dito sa may barbershop. Sakto kasi na magpapagupit si Ichang Bunggan tsaka yung kuya niya. Pansin nyo nga pala guys, nakakapagupit ko nga lang pala nung last week. Pero magpapagupit na nga pala ako ngayon. Dahil summer nga pala, nagpakalbo na si Ichang Bunggan. Para kahit papaano maginhawaan naman yung ulo niya. Dahil nagpakalbo nga pala si Ichang Bunggan, lumakas na yung loob ko na magpakalbo na rin. Kasi guys, matagal ko na nga pala tong problema. Meron kasi mga pula-pula sa ulo ko. At ito nga rin pala yung reason kung bakit marami akong dandruff. Hindi ko nga alam kung kailan nag-umpisa to. Bigla na lang kasi to sumulpot. Nung una nga guys, hindi ko pinapansin to kasi akala ko normal. Pero habang tumatagal nga pala, kumakalat na siya sa ulo ko. Kaya pagkatapos nga pala ng Holy Week, balak ko na pumunta sa derma. Kaya magpapakalbo na ako para madali makita kung ano yung problema. Nakakababa din kasi to ng self-esteem. Yung tipo natatakot lumabas dahil akala mo palagi may nakasabit na flakes. Marami na nga pala ako nagamit na gamot pero walang effect. Minsan nga guys, lalong lumalala.
Yung tipong sobrang kati-kati talaga. At ayun nga rin pala yung sinasabi ko guys na mga pula-pula. Kitang-kita to lalo na kapag bagong gupit. Kaya maraming salamat nga pala kay Kuya Sam sa magandang gupit. Grabe guys, naalala ko yung sarili ko nung kabataan pa ako. Ganito kasi yung gupit ko noon. At syempre guys, meron nga rin pala tayong before and after. Comment nyo naman kung ano yung mas gusto nyo.